So meron pong tatlong puno ng duhat dito ng malalaki ang bunga. And this one, for sure, ito, stable na po ito. Hello, hello, hello. Samahan niyo po ulit si Garden Buddy dito sa ating farm. Ayan, nahatid si Lance, ang aking pong anak na tagahawak po ng ano ngayon, ng camera. Tambayan iti Sir Timangga. Di po ba last timer po Plinex sa inyo, kay Sir Louie doon sa Samal, Bataan. Sa kanya po kasi nanggaling talaga yung buto. And ito po yung buto ng duhat. I think 3 years na po ito, no? 3 year old. Yung isa po dito, namatay. Pakita ko sa inyo. Kaya nakakalungkot lang din. Malaki na pero namatay pa rin. Maselan po kasi ito, no? Pero yung bunga po nito, sadyang malalaki. Ganyan po yun, no? Though ito, it's a seedling talaga. Hindi po siya grafted. Ang difference po kasi doon, yung grafted, yung bang seedling na pinatubong ganon galing sa buto, then kukuha ka ng namumunga na duhat, parang dito sa somewhere sa bud niya, tapos ididikit mo siya doon sa seedling na yon.
Mabilis mamunga.
At least mas madali na po siya, mas madali nang mamunga kasi nga it's grafted. But this one, this is seedling. Tara, tignan po natin. So, yung isa po patay, no? Then, ito po yung nabuhay. Honestly, meron pang, I think, isa namatay din eh.
Kubo namin guys.
Lima po yan eh.
Isa lang ang namatay.
Daanan na rin po natin to. Ayan, oh. Meron pong ano dito, siniguelas, yan.
Siniguelas.
Hindi pa hinog. Pero ang siniguelas kasi ang kinaganda dito, yung bang pag titingnan ninyo, parang patay na. Pero kapag namunga naman, ayan, halos nandito lang talaga sa mga sanga. Yung isa doon na malaking puno ng siniguelas na matay, kaya sayang din talaga.
Natumba.
Okay? So ito po, kaidaran lang din po yung nandoon. Ang taas po noon, siyempre kung ako ay nasa 5 feet, ito nasa 8 feet na po yan. No? Most probably, baka by next year, mamumunga na po ito. Take note ha, ganyan po yung bunga, ganyan kalalaki. So isa yung nabuhay doon, then pangalawa ito. And lastly, tatlo lang pala, akala ko 5 piraso. So meron pong tatlong puno ng duhat dito ng malalaki ang bunga. And this one, for sure, ito, stable na po ito. Kasi malaki na, oh. Sana hindi na ito mamamatay. Kasi nakakatuwa lang po talaga kapag ito namunga, papakita ko po talaga sa inyo, hindi po talaga common. Kasi ganyan po kalalaki yung bunga nung duhat na ito. Sa Ilocano, ang tawag po sa amin dito ay lumboy.
Lumboy.
Hindi ko lang po alam kung anong pong tawag sa inyo. Basta sa amin Ilocano, ito ay lumboy, ito ay duhat. Ayan po ha. Sana ay lagi niyo po rin po akong samahan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, i-click lang po ninyo dyan yung subscribe button and i-share niyo na rin po. No? Again, Gaylord, your garden buddy. Bye-bye.